We are Down to Mars! Welcome to G M A Network Live Chat!
Hi, I'm Kiro!
Hi, I'm Daisuke.
Hi, good afternoon guys. I'm Sky.
Hello, my name is Ian.
I'm jeongwon.
I am Jang.
And I am Kenji.
Woohoo!
Matagal din namin hintay ang pagkakataon na makachat kayo live. Kaya isend nyo lahat ng questions nyo at sasagutin namin lahat ng mga yan.
Tama.
Yeah.
Tell us more about your upcoming album.
Woo!
Sino gusto sumagot yan?
Okay.
O, daw, sagutin mo.
Bali, ilalabas siya sa May twenty-two.
Mm-hmm.
Yeah.
And composed siya ng five songs plus one remix.
Yep.
Five original songs.
Original song.
Na kami ang nagsulat.
Yeah,
And super excited na kami kasi pinaghirapan namin to. Sobra.
Sobra. And makakarinig sila ng bagong sound na gawang Pinoy.
Ta- na may touch ng...
Na may touch ng, alam mo na, international pop.
International.
<laughs> Interpop.
Hi guys, bakit Down to Mars ang pangalan ng group nyo?
Yeah.
Sino ang nakaisip ng name na to?
Ito.
Ito.
Ito. Ako!
Ikaw pa lang.
Bakit Down to Mars?
Ikaw pala may kasalanan.
Ayun na, chance na nila malaman bakit Down to Mars.
Oh.
Sabihin mo na yung down to feet mo.
Oo.
Dali.
Kung paano nagsimula yan.
Ah, actually, nag- nag-start yun sa, ano, sa Down to Earth.
Mm-hmm.
Oh, puro biruan lang.
Yan, biro-biruan lang kami.
down to down to cute.
Dumating sa Down to Feet, sabi ni
Down to feet.
Down to feet.
Down to feet.
Sabi ko, pa parang masyadong common na yun eh, kaya sin- binago ko siya, ginawa ko siyang Down to Feet.
Oh, tapos naisip ko, para medyo kakaiba siya, parang...
Tsaka mahilig kasi kami sa ano, sa mga extraterrestrial things.
Oo.
Oo, mahilig kami sa aliens.
Yes.
So naisip namin na yung Mars, di ba, guys?
Ayun, Mars.
Naisip namin yung Mars. Ito, may hand sign nga kami.
Ito yung namin.
Di ba? We're like an alien.
Yeah.
So, naisip namin yung Mars kasi literally ang, ma- ang mga men came from what? Mars! So, kaya down to Mars. Yun talaga yung pinaka-explanation nun. Salamat, G-Dragon, sa question na to. Next.
G-Dragon.
Bago kayo maging D T M slash artista, ano yung mga una nyong gustong maging?
O, isa-isa tayo.
Isa-isa.
Ako, Sige, sige.
Ako, ako na una, ako na una. Kasi nung bata ako gusto ko maging bumbero. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Hindi ko talaga alam.
Hindi, anong masama sa pagiging bumbero, di ba?
Gusto ko maging fireman eh. Mm, ang angas kaya, di ba? Naka all red, may hose na malaki. May water na lumalabas.
Red ba yun? Alam ko orange yun eh.
Sa States yun ata yun.
Okay.
Ah, sa station
<laughs> Social, social, social.
Kalaban.
Ah, ikaw yun.
Ako gusto ko talagang maging ano eh, ano, chef. Kasi malupit ako magluto sa bahay.
Ah.
Ang galing niya magsaing.
Oo, oh, promise. Yung sa akin nagtutong.
Tsaka pride.
Oh, John, ikaw.
Ako, gusto ko talagang maging pilot. Pero nauwi ako sa pag, ano, sa pagiging flight steward. Kasi parang ang hirap maging piloto. <laughs> So, level pa din.
Pero, pero ano, ako kasi yung boss mo, di ba? Ganun kataas.
Pataas.
Pataas, sobrang taas.
Ako hindi. Nung bata ako talaga, gusto ko maging lawyer kasi tanda-tanda ko yung kasabihan na justice delayed is justice denied. Gustong gusto ko yung kasabihan na yon. Pero
Bakit nga yan?
Bigat nun, pre.
nung college, nag-pharma kasi ako. So ngayon, gusto ko na lang maging doktor. Para, alam mo yon, may singing doctor na ano. Kadente din.
Wala pa rin namang singing lawyer.
Wala bang lalaban sa fireman ko?
Wala nga. Wala nalaman sa bombero mo. Okay,
Wala pang kakaiba dyan.
Ako, hanggang ngayon hindi pa rin talaga ako decided kung ano talaga gusto ko.
<laughs> Kasi dami kong gusto gawin, gusto ko maging, ano talaga.
Hairstylist.
Hindi.
Bali, napilitan nga lang sa banda dito, no?
<laughs> Hindi. Kasi dati, mahilig talaga ako mag-drawing, mahilig ako sa mga instruments. Ang dami kong gustong gawin, lahat gusto ko i-explore.
Oo, sobrang galing pala nito maggitara, magpiano. Kulang na lang.
Pinaka-talented sa banda. Dito sa...
Kuma- kulang na lang kumanta siya habang nagpo-flute.
Bakit hindi?
Ayun, siguro, bahala na.
Ayun na lang ilalagay ko dito.
Di ba?
Oo.
Oo, ayan.
Oo, oo.
Oo, sige.
Ah, sige.
Si Kiro, si Kiro.
Kumanta habang nag...
Kiro.
Ah, ako, um, soldier. Kasi pag nakakapanood ako ng movie, parang enjoy na enjoy ako pagpatay ng tao.
<laughs>
Delikado to.
Siguro nag-enjoy ka lang magtanggol ng tao.
Doon tayo.
Yun.
Soldier.
Di ba?
Bakit di namin alam yan?
Oo nga, parang yun namin narinig yan.
Ngayon, alam niyo na. Now you know. Ikaw.
As, next, next, next question.
Ako astronaut eh.
Ah, meron ba?
Astronaut. Kaya lang ang hirap pala.
Ang lupit.
Hindi, bagay sa kanya astronaut.
Oh.
Kasi mabagal maglakad yung astronaut. <laughs> Parang,
Slow.
Kasi bagay na magsalita.
kasi bagay yung magsalita. Eto, may the best dito eh. Galing kay Fantastic underscore baby.
Baby.
Naku, napaka-fantastic niyan.
Yeah.
Isa nga pong swabing fantastic baby na wiper dance dyan.
Guys, guys, guys!
Go, Sky.
Sky!
Hindi pwede, nandito ako.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan. Bilisan mo.
Paano ba yun?
Hindi, sige, may magandang version nun eh.
Ayan, see, may magandang, mas maganda pa.
Sige.
Pakita mo!
Pakita mo!
Kagabi niya lang to ginawa.
Yung wiper dance!
Oo.
Pakita mo!
Gawin mo na yung then.
New version.
Dali, gawin mo na.
Dali, kakanta kami.
Five, five,
Go!
Five, six,
six, seven,
Seven, eight.
dance.
I wanna dance, dance!
Kaya mo na. Nakakaya yun.
Wiper dance! Grabe.
Super hyper dance din eh.
Next natin is question number twenty-three kay Yai Ongaku. Guys, eto.
Hello, Yaya. Oh.
Galing silang Spain.
Wow!
Okay, so bati natin sila. Five, six, seven, go! Hola, mi amigas!
Swiper no swiping!
Swiper. Back, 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 back.
Yes!
And also, meron din tayo mga fans from Hawaii.
Hola, chica.
Hawaii!
Galing kay ano?
Galing kay Team underscore Cashon. Hi Sky, when will you have a solo album?
Ano pre, big time.
Four months pa lang po ako sa G T M, huwag niyo po akong paalisin.
Grabe ah, gusto. Grabe naman.
Masaya po ako dito. No swiping, swiper!
Question from Cam Soriano zero eight. Are you still supporting K-pop events like their conventions? Just wondering. Kasi doon ko kayo unang nakilala.
Sana.
Just
Sana may time.
Ah.
wondering.
Wow.
Siyempre naman, di ba?
Siyempre, um, like yung mga K-pop events, sobrang, sobrang, doon kami ano eh, doon yung, sila yung inspirasyon namin eh. Doon kami talaga sobrang nagsimula. And, kayo, ikaw, Kenj, ikaw, Sky, especially si Sky, uh, galing siyang K-pop, ano, K-pop world.
Yes, si Sky.
Ang sa akin lang siguro, kung mabibigyan ako ng chance, syempre gusto ko ulit mag-perform doon. Ngayon, kasama naman sila. Para makita din ng mga, kasi mostly mga, yung mga ibang K-pop fans, hindi naman sila masyadong in sa sariling atin. Kaya gusto ko makita rin nila na meron din tayong buga. Parang ganun.
And as Filipinos like us, kahit may mga mixed heritage kami, Sumusuporta pa rin kami sa mga like K-pop, like J-pop, sa mga sa labas.
Oo.
Oo.
Kasi ano yan eh, um, cultural exchange na nangyayari. So, tayo rin, mga Pinoy, dapat mag-step up tayo na makapag-share tayo ng something from us na tatangkilikin ng iba. And sisimulan natin yan, di ba guys?
Yo. Tama.
Yes!
Yes.
So yun, abangan niyo po yan.
Ito galing, oo nga eh.
Eto, mukhang maganda to ah. Sige, Hero.
Galing kay Trololo.
Trololo. Trololo.
Trololo. Sinong pinaka una? Chick boy.
Kid daw.
Chick boy daw.
Ay, chick boy.
Secret!
Secret!
<laughs> Walang chick boy dito.
Secret! Ay, boy dito.
Walang chick boy dito eh.
Wala pa.
Di ba, Kenji? Di ba walang chick boy dito?
Wala.
Wala.
Wala, wala nang bawal man chick dito.
Ulitin ko, di ba Kenji? Wala boy dito.
Sino, sino ulit ang pinaka-chick boy? Wala!
Wala!
Oh, eto naman. Sinong pinaka masipag? Ay.
Ay.
Naubo ka.
Kuha mo tubig.
Parang tao mo.
Dali, kuha mo yung tubig.
Parang ako po yun. Tub ano pa, ilan kayo tubig din kayo? <laughs> Tubig din kayo?
Eto, pinakamatakaw.
Ubuhin ka na, ubuhin ka na.
Si Dai. Umuwi ka na. Huwag ka na, huwag mo na, huwag mo na hindi ituro ka namin. Umuwi ka.
Teka lang. Yung, may tinapay ka pa sa...
Eh, yung rice mo kagabi sa ano.
Mamaya na to, mamaya na.
Eto, ah, pinakamaingay tsaka makulit.
Ay, ang hindi niyo po inaasahan.
Hindi nyo inaasahan to.
Oo, oh, inaasahan.
Inaasahan ito. Tahimik daw ako eh. May nagsabi dito.
Sa totoo lang, pinakamaingay.
Lalo na pag full moon.
Pinakatahimik to pagtulog.
Full pag full moon. Pag full moon po.
Eto, pinaka-cute.
Bakit?
Hindi, ito na. Pinaka matagal sa C R.
Ay, sino kaya yun?
Sino ba yan?
Bakit parang dalawa siya?
Sino ba yan?
Teka lang, dalawa to eh.
Dalawa. Dalawa.
Parang, sino pinakamakalat?
Makalat?
Uy, ito yun.
Makalats!
Makalat?
Makalat?
Makalat.
Grabe.
Pinakamakalat.
Pinakamakalat daw. Oh.
Parang kahit di sa C R, makalat. Kahit, kahit sa pad.
Alam niyo po yung mga sawa? Ganun. <laughs> Pag hubad ng pantalon, andun lang.
Ah.
<laughs>
Ano, sino pinakabata?
Ah. Um,
Ay, ano, mag-type ka!
Mag-type ka.
Mag-type, ah, hindi kaya yata na.
Hindi magulo.
Sinong pinaka-hyper?
Hyper?
Siya rin po!
ito rin po.
Hyper daw.
Si Yin.
Sin, sin din po.
Si Yin.
Hyper.
Hindi, tahimik na.
May time siya sa ano eh, pagka-hyper eh.
Mm.
Kangkarot. <laughs>
Pagsasapit ng alas siyete ng gabi, sisimula na yan.
Trompo. Parang tarompo.
Kuripot.
Sino ba? May kuripot ba?
Sino bang report?
Wala akong kuripot dito, guys.
Hindi ko pa nararamdaman ng libre si Sky.
Oo. Oh, oo,
Oo nga.
Ah, wala pa.
ano? Oo, ano?
Sino ba yun?
Steak. Steak.
O, tahimik daw.
Pinakatahimik.
Ako yun, ako din yun ah.
Ito rin, siya din yun.
Siya yung maingay, siya din yung tahimik.
Bipolar ko.
Kaya lang, tama na yan.
Oh, last, makalat. Alam na. Yoko na
Kanta na na yun.
Makalat, makalat. Makalat.
Si Kenji po makalat. Matagal sa C R. Chick boy. Majority.
Galing kay Uni underscore Shishi. Yin, I think you sound like T O P.
T O
P. Sino ang K-pop rapper na favorite mo?
Siyempre, si...
Siyempre, sino pa?
Si Lil Wayne.
Sample nga.
Biglang valid.
O, dali, Sample daw, bro.
Bumali.
Halabut sa, dali.
Halubut!
Ano na?
Ah, wala na, wala. Yun na yun.
Biti naman do.
Pambitin, ang dami nag-aabang sa'yo.
Oo,
Oo nga, no?
Sample ng rap kahit
Sample.
Big Bang! Big Bang!
Sample.
Go, sample na.
Ah, yung high mo.
Yung Hanabuto na lang.
Hanabuto yon kaji modern gede hansuwi Morbol power mit dus what but the guts and nanuri Anarun 충분히 너무나 푸르니까 아무것도 묻지 말은 말은 듣게 아마야 내게 누군지 는
Ito maganda. Galing kay Go Zero.
Cho.
Brad Zero.
Ah,
Cho Zero, man.
Brad.
Brad, what makes you kilig?
Brad! Brad!
Brad, Brad, ha?
Brad, nakakata. Brad, what makes you kilig?
Brad, Brad, parang, Brad, anong nagpapakilig sa'yo, Brad?
Ikaw, Daisuke, ano nagpapakilig sa'yo?
Yung mga ano, yung mga love story.
Malamang.
Malamang.
Malamang takutin ka ng love story.
Horror? Ikaw, horror? Ikaw, Yin, ano?
Nagpapakilig talaga sa akin si ano eh.
Ako, ako nagpapakilig.
Kilit-kilit yan.
Siyempre, yung mga fans.
Nox.
Oh, pa...
Sa akin, ano, pag nag-start na kami perform tapos nagsigawan na yung mga Martian.
Oo, oh, nakakilig yun, no?
Oo, sobra.
No?
Sobra.
Hindi nyo lang alam, Martians, kung gaano nyo kami napapakilig kapag
Oo.
Sumisigaw kayo,
nag-G kayo sobra.
Or,
Kiro.
Ah, pag may nagbibigay ng flowers sa akin.
Wow!
Binibigyan? Chicks ka ba?
Babae, babae.
Babae ka ba?
Chicks!
Kenj,
Ako, pagka yung babae nakatitig sa akin ng eye to eye.
paano? Sample nga, Mike.
Sample ah.
Ito, ito.
Sample.
Yung may moment na
ay, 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 yung
Sample, sample.
Ito, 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 ito.
one, two, three, go.
May panning ng camera ko niya.
May paano yung camera. One, six, seven, eight. May background music pa, may background music.
Ah, kanta ka,
One, two, go.
Five, six, seven, Ha,
Hindi, hindi, hindi. Hindi, di yun.
Oo nga, hindi pwede.
Ano pala? Ha, ha, ha! I'm ready. Five, six, seven, eight.
Hindi ko kayang gawin to. Hindi ko kayang gawin to.
Okay, Sky.
Siguro sa akin, ano, hindi ko kayang gawin yun. Gusto ko kasi silang anim eh. <laughs> Joke, joke lang po.
Mali yun, mali.
Mali, mali.
Mali.
Wrong choice of words.
Ako, what makes me kilig? Ano, pag umiihi po ako.
Ako din.
Galing to kay Joshua.
Joshua! Joshua, walang H?
Joshua.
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 Yan, Joshua.
Ano pong masasabi niyo sa mga taong naninira sa inyo?
Ako para sa akin,
Love, love, love!
Thank you so much.
Dahil kami ay kapuso, <laughs> proud to be kapuso, kaya love, love, love po sa inyo.
Makulay ang buhay.
Pag na-launch nyo na ang album nyo dito, may balak din ba kayo i-launch ito international?
Yun.
Yes.
Napakagandang tanong ito.
Tour na yan.
You know, Parang yung next na tanong sana sa akin.
naman.
Ano man? Pangarap niyo din ba mag-
Yun.
Oo, yun.
Sagutin na natin in one answer lahat.
Oh. Ano sagot natin?
Yes, of course.
Yes, of course.
Naman. Gusto namin.
Of course.
Feeling namin yung music namin can reach.
Mm-hmm. Can reach internationally and sobrang ano, ginawa namin yung ginawa namin yung songs namin talaga na to the point na pwede natin siyang i-market internationally, pati world.
Kaya abangan ang May twenty-two na yan.
Kaya abangan niyo po ang album namin. twenty-two, malapit na malapit na po yan.
Are you also interested in becoming actors?
Kung may chance siguro.
Yeah.
Pero siguro ngayon kasi focus muna sa band syempre.
Yep.
Yes. Hindi, sample muna.
Walang iwanan.
Si Daisuke, ang theater actor namin.
Kaliwa, dali sa kaliwa.
Okay. Tayo, tayo, tayo. Mister Pogi number one!
Teka, teka lang, teka lang. Akala nyo, si Kangta? Sa kaliwa, si Limino. Mali kayo! Si Daisuke.
Bad acting!
Mali, mali yun ah.
Maling, mali.
Wala niya si Kangta.
Oh, mabalik tayo sa music video natin na i-release sa May twenty-seven.
Yep.
Sino sa inyo ang pinakakinikilig kay Ate Marian?
Ako.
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 Gaya, gaya.
Kaya, kaya.
Bakit?
Marian Rivera, yun eh. Jermaine fifteen.
Si pag ni Jermaine fifteen, kanina pa siya.
Kamusta na po kayo? At sino sa tingin niyo ang pinaka-cute sa inyo at pinakamagaling kumanta at sumayaw?
Tugs, tugs.
Wala sa beat.
Tugs, tugs. Wala sa beat. Wala, wala, wala. Ayos ko na talaga.
Tugs, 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 tugs.
Parang offbeat.
Okay, pinakamagaling kumanta, Josh.
Ayusin mo naman yung sayaw mo.
Pinakamagaling kumanta. Dali.
Kailangan ng ano niya, yung malupit niya. Tig, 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 tig.
Hindi kasi ano po. Paano yun? Kailangan
Pakita mo na.
Tugs, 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 tugs.
Turo, turo, sipa, sipa, palakpak, palakpak.
Utis.
Lang eh.
O, sabay yung maayos na. Sabay maayos na.
Tugs, tugs,
Tugs, tugs, tugs, tugs, tugs, tugs.
Ah, ah, ah.
Yes, yes,
Basa mo dito, basa mo.
Pasa mo kay Dice! Dali!
Basa mo kay Kiro, kay Kiro, kay Kiro.
Sa akin.
Uy, uy.
Ano ba yan?
Balik, balik mo, balik mo.
Oo.
Sabi may batok sa uli.
Teka lang, may magandang sayo si Dice.
Ano yun?
Ball change mo.
Ball change mo, guys. Pakita mo yung ball change mo.
Ito yung
Bagong ball change po yan.
Ball change.
Ay,
Diba?
Birit ka muna, Jong.
Ay, kakanta pa pala. May sample pa pala.
Kanta.
Jong, kanta pa.
Ayoko.
Sige na.
To look beyond the glory is not as far. Teka, si Jang, di pa patay si Jang.
Ayoko.
Jump, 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 jump.
I let you go. I let you fly.
Ah, total Jang.
Ay, may special talent para si
Kiro.
Oh, sige.
Kaya gayahin si ano, Leo Martinez.
Si Leo Martinez.
Please welcome, Mister Leo Martinez.
Ayan, tapan na natin. Go.
Basahin mo, basahin mo, pre.
Basahin mo, tayo.
Pangarap niyo mga
Pangarap niyo ba magkaroon ng world tour?
Kiro, ano to sa'yo eh? Yung
Ano, iba tanong. Hindi yan, yan. Tagalog.
Ito, ito, ito.
Ayan. Galing kay ano.
Galing, galing.
Galing kay Lodovico. Ano ang pinakamaramdam na maraming girls ang tumitili sa inyo?
Leo, Leo.
Leo.
Hindi.
Oh, ano pakiramdam?
Kiro, ano to pakiramdam?
Ganun din, ganun din.
Leo.
Ano pakiramdam?
Sige, Kiro.
Huwag na ako.
Ang pakiramdam?
Maraming tumitili sa'yo. Ano pakiramdam?
Masarap!
Bakit masarap? Bakit masarap?
Maraming natiliin.
I am a certified D T M.
Mm.
Anong madalas niyong pag-usapang ito?
Ano ba?
Yung kanta, yung kanta next week.
Oo, yung kanta next week.
Pinaghahandaan namin yung bawat
Pagtapos ng kanta namin, kunyari, Sunday ngayon. Pagtapos ng kanta namin, ano kaya kanta natin next week? <laughs>
Tsaka, ano susuot natin mamaya?
Oo. Yun, madalas yun.
Pag galing kay Cam Soriano zero eight. Ano, ano ang inyong mga inspirasyon sa every T P performances? I can say kasi na nag-i-improve ko every Sunday.
Wow!
Wow!
Thank you so much.
Kaya mo?
Reply mo.
Reply ka naman.
Willy ako eh.
Di siguro, ako naman.
Hindi.
Sige.
Ako, yung inspiration ko yung mga kagrupo ko kasi sa mga lahat na nakakaalam at di nakakaalam, ako yung pinaka-latest member nila. So para sa akin, kailangan ko mag-step up, makahabol sa one year na gap namin.
Mm-hmm.
Kaya sila yung nagiging inspiration ko.
Nice. Naks, naiyak ka pa.
Brad, what makes you kilig?
Kayo.
<laughs> Ikaw, Ken.
Ako, syempre yung mga fans kasi kasi sila lagi nanonood sa amin eh. So, natutuwa kami na nakikita nila nag-improve kami every week.
Mm-mm. Ako naman, ano, yung mga tao na in a way nagbabash sa amin. Kasi inspirasyon din namin sila na paano namin mawiwin yung heart nila through our performances every Sunday sa Party P.
Yes. Yes. Ito, galing kay ako si underscore Rona. Marunong po ba kayo mag-Korean? Sample naman.
Mag-usap siguro kayo ni Jeongwon.
Jong.
Dapat ka dun, kausapin mo sila.
Jeongwon, usap kayo.
Yeah, jong mo na.
정말 바쁘다.
<laughs> 너도 바쁘다.
아니요.
Hmm. Yun na yun.
Di promote mo yung album natin in Korean.
Nice.
Mahirap yun.
Bakit?
<laughs>
Jeff.
너무 기다려주세요. Down to Mars first album 주세요.
Oh, yun.
Ito dahil last na question na yun, sasagutin namin. Lahat nung nagtanong kanina kung para sa, ah, I mean, kung pwedeng kantahin yung kanta namin, ito na.
Five, six, seven, eight.
Oh, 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 really wanna hold you close. Oh, girl, I'm sure it's you the one I need the most.
Oh, oh, oh. <laughs> Okay, chatter. So tapos na po ang live chat natin today.
Yes.
Maraming salamat po sa lahat ng nag-log on ngayong hapon.
Yeah.
Don't worry, babalik kami dahil ginawa niyo memorable ang aming first live chat experience na ito para sa amin.
Mm-hmm. Siyempre, huwag niyong kalimutan na, na abangan ang exclusive webisode ng chat na ito. Ma sa susunod na araw.
At maraming salamat po sa G M A Yeah!
G M A Artist Center!
G M A Network dot com for making this chat possible.
Don't forget to like facebook dot com G M A Network and follow twitter dot com
slash G M A Network.
Yeah. Also, please like our page, down, uh, facebook dot com slash downtomars for updates.
And our Twitter account at We Are Down to Mars. Abangan nyo po ang music video ng song namin na My Everything! Tutok lang po sa Party Pilipinas tuwing Sunday. Thank you po ulit sa inyong lahat. Until our next chat! Kita kita!
Bye-bye.
Yeah.